Magandang araw po muli sa ating lahat. Pagpalain tayo ng Diyos sa atin pong pagninilay ngayon tungkol sa mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos, unang kabanata, talata 1 hanggang 8. Ang tampok po sa pagbasang ito ay si Juan na tagapagbinyag o Juan Bautista. No? Alam natin na siya po ay pinsan ng ating Panginoong Hesukristo. Siya ang nagsabi sa isang mabuting balita, sa mabuting balita yung kay San Juan, na si Jesus ang Kordero ng Diyos, no? Bagamat ngayon sinasabi sa atin sa mabuting balita na si San Juan ang isinugo, no? Ngunit hindi siya basta isinugo na nagbibigay ng impormasyon. Bagkus siya po ay isinugo na nagsasabi na ihanda ang daraanan ng Panginoon, tuwirin ang mga landas. Ngunit hindi siya hanggang impormasyon, sapagkat nandun po yung impormasyon at yung kanyang sariling pagsasaksi doon sa kanyang sinasabing pahatid, no? Na ang ibig sabihin, kung ang pagtutuwid ng landas ay sa pamamagitan ng pagsisisi, ito ay nakita sa kanyang pamumuhay, no? Kung ano yung kanyang kinakain, balang at pulot, no? At gayon din sa kanyang pananamit, magagaspang na pananamit. Na magandang isipin natin na ito ay isang bahagi ng ating pagtawag, ng pagtawag sa atin ng Panginoon na tuwirin ang kanyang landas, no? Paano nga ba tayo maghahanda sa Pasko, no? Alam natin na kapag sinabing handa, lalo na sa mga Pilipino, ang naisip agad natin yung hain, yung pagkain, o di kaya pagbili ng magandang damit, bagong damit. Sa ating mabuting balita, no, ang paghahanda ay sa pamamagitan ng paghahanda ng sarili, pagsisisi sa kasalanan. Bakit ba pulot at balang ang kinakain ni San Juan Bautista? Ito pa ay dahil sa isang estriktong dieta. Gusto niya bang pumayat? Hindi po. Ang gusto niya ipahiwatig na kinakailangang pagkaitan natin ng kaunti yung layaw, kumbaga, upang mabigyan ng pitak ang pagsisisi at pagbalik natin sa Panginoon. Kung mapapansin natin, kapag lagi nating binibigyan ng layaw ang ating sarili, ang ating katawan, tila ba hindi tayo agad-agad o palaging nakakatugon sa tawag ng Panginoon? Dahil iba ang bumubusog sa atin, iba ang nagpupuno sa atin. Kaya magandang tingnan natin ngayong panahon ng Adbyento, ngayong panahon ng pagdating ng ating Panginoon, kamusta ang kanyang paghahari sa ating buhay, sa ating uri ng pamumuhay, sa ating mga sinasabi, sa ating mga ipinakikita sa ating kapwa, sa ating pag-akay lalo na sa mga dukha. Pagpalain tayo ng Diyos.